Ang sinusulong po namin, yung paggamit ng modern biotechnology na responsable at kailangan ay ligtas. Kailangan natin ng ibang paraan para magkaroon tayo ng mga bagong pananim. Epekto yan ng climate change, itong masyadong pag-init ng panahon. Kalaban nila yung BT Talong at saka Golden Rice kasi yan ay produkto na lokal. At kung yan ay tanggapin ng maramihan, marami pang darating. Ang laki ng pakikialam sa atin ng mga tagalabas dyan sa issue ng GMO. Lalaban yan ng European Union at saka Amerika.
Ang immediate na reaksyon ng mga miyembro ng Agricultural Science Division ng NAST ay siyempre pagkabahala sapagkat naniniwala kami na itong mga ganitong technology ay makakatulong sa ating mga magsasaka at sa ating mga consumers.
Kaya namang ayusin to kasi sagutin lang ng mga scientists, which has been done before. Yung mga tinatanong nila noon at saka yung tinatanong ngayon, pareho lang. Nagkaroon ng pag-uusap within the system ng project. Binabantayan po namin to kasi po ang ISA ay siya yung nag-umpisa with the Institute of Plant Breeding ng BT eggplant. And yun talaga yung parang baby talaga yun ng ISA from the beginning kasi kami yung nag-broker with minamahal na Dr. Randy Hautea na siya yung nag-broker between Mahyco at saka ng IPB para madala sa Pilipinas. Golden Rice, nung nag-postdoc ako sa Germany, yun yung aking baby project. Ano na ako eh, postdoc na, at na-meet ko yung mga co-inventors, and kami yung gumawa ng first proposal to bring Golden Rice sa Pilipinas at IRRI at saka sa PhilRice.
Very positive na for the Philippines to have this golden rice commercialized. Pero nung binawi yon ng Supreme Court, hindi na tayo nag-move forward. Mas bumabagal yung pag-attain natin ng self-sufficiency, specifically for food. Kasi ang role lang naman ng biotechnology is to give solutions. Kapag ka hindi natin ginamit yung mga biotech approaches and nahihinder siya ng mga ganitong action, sa halip na makapag-contribute tayo to the economic advances, research advances, with that, nasa-shelf na lang yung mga products ng researchers under biotechnology.
Nakakalungkot kasi in-stop nila dalawang napakagandang product, Golden Rice at saka BT eggplant. Golden Rice talaga makakatulong yan para sa labanan yung malnutrition sa Pilipinas. Yun namang BT eggplant, ang gandang product niyan kasi mas matibay na yung eggplant dun sa shoot and fruit borer. At makakamenos talaga sa paggamit ng mga pesticide at talaga magiging magandang ani ng ating mga magsasaka ng talong. Nakakalungkot kasi pinigilan ng ruling na to na magamit ng farmers yung BT eggplant at pakinabangan ng ating mga mamamayan itong golden rice na talaga product ng biotech at safe sa tao, safe sa environment. Pinahinto rin nila research ng ibang biotech products, mga pamantasan at saka sa mga research institutions like IRRI, UPLB, PhilRice. Pati pala yung pag-import ng mga GM products sa feed industry. Kasi ang laki ng up to 70% ng ingredients ng feeds para sa ating mga livestock, manok, baboy, at saka pati sa fisheries, eh galing sa mga GM, GM soy, at saka GM corn.